Pagkamatay ng isang dalagita sa Leyte dahil sa food poisoning, wala din pong nangyaring gang rape ayon po naman sa findings ng P N P. Detalye na balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R H thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Itinanggi ng kapulisan na nagang rape ang isang dose anyos na dalagita. Ito ang sinabi ni Leyte Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Dionisio Apas Junior Base sa autopsy report na walang nakitang gang rape ang biktima, bagkus ito'y na food poison ang dumalo sa isang birthday celebration sa Barangay Cavite East, Palo, Leyte nang kumain at nag-inuman. Kinilala ang biktima si alias Jane, dose anyos, residente ng Kalanipawan sa lungsod ng Tacloban. Nakauwi pa ang biktima sa kanilang bahay, subalit nakaranas ng masamang uh, naramdaman sa katawan kaya itinakbo ito sa Tacloban City Hospital at binawian ng buhay. Ang mga nagkakalat sa social media na nagang rape ang biktima ay walang katotohanan ayon sa kapulisan. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.